Welcome to Stellar Network. Ako si Angelo, ang inyong bagong host. Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na. Kim Chiu tinapos na ang lahat kay Paulo Avelino, sinabi madaya na siya kay Oliver Moeller. Matapos ang mahabang panahon ng mga spekulasyon at usap-usapan tungkol sa kanyang personal na buhay, nagpahayag na si Kim Chiu na tuluyan na niyang tinapos ang anumang ugnayan kay Paulo Avelino. Sa isang emosyonal na panayam, sinabi ni Kim na masaya at kontento na siya ngayon sa piling ni Oliver Moeller. Ang pahayag ni Kim Chiu. Sa isang eksklusibong interview, inamin ni Kim Chiu na matagal na niyang pinag-isipan ang desisyon na ito. “Matagal na rin akong nag-isip at nagdasal para dito. Ngayon, masasabi kong tapos na talaga ang lahat sa pagitan namin ni Paulo," ani ni Kim. Dagdag pa niya, “Mahal ko si Oliver at siya na ang priority ko ngayon. Gusto kong maging madaya sa kanya at sa relasyon namin." Bakit tinapos ang ugnayan kay Paulo Avelino? Maraming fans ang nagtatanong kung ano ang naging dahilan ng desisyon ni Kim na tapusin na ang anumang koneksyon kay Paulo. Ayon kay Kim, "Masaya na kami ni Oliver. Ayoko na magbigay ng alinlangan o pagdududa sa kanya. Si Paulo ay bahagi ng nakaraan at gusto kong mag-move forward ng walang baggage." Ang pag-ibig kay Oliver Moeller. Sa parehong panayam, pinuri ni Kim ang kanyang kasalukuyang karelasyon na si Oliver Moeller. "Si Oliver ay isang napakabuting tao. He is very supportive and loving. He understands me and he makes me feel secure," sabi ni Kim. Ipinakita rin ni Kim ang kanyang pagiging proud kay Oliver, lalo na sa suporta at pagmamahal na ipinapakita nito sa kanya. Reaksyon ng publiko. Ang pag-amin ni Kim ay agad na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko at sa kanyang mga tagahanga. Marami ang nagpahayag ng kanilang suporta at kasiyahan para kay Kim at Oliver. "Deserve ni Kim ang maging masaya. I'm happy that she found true love with Oliver," komento ng isang fan. Ang iba naman ay nagpahayag ng kanilang pagkasorpresa sa balitang ito, ngunit nagpaabot pa rin ng kanilang suporta. "Hindi ko inakala na matatapos na ang KimPaulo, pero kung masaya si Kim, susuportahan ko siya," sabi ng isa pang tagahanga. Konklusyon. Ang desisyon ni Kim Chiu na tapusin na ang lahat ng koneksyon kay Paulo Avelino at maging madaya na kay Oliver Moeller ay nagpapakita ng kanyang determinasyon na pahalagahan ang kasalukuyang relasyon at pagmamahal. Sa kabila ng mga pagsubok at kontrobersya, ipinakita ni Kim ang kanyang lakas ng loob at katapatan sa taong tunay na nagpapasaya sa kanya. Sa wakas, ang pagmamahalan nina Kim Chiu at Oliver Moeller ay nagbibigay inspirasyon sa marami na mag-move on mula sa nakaraan at pahalagahan ang kasalukuyan.
Ang kanilang kwento ay patunay na ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa tamang tao at sa tamang panahon. Kim Chiu tinapos na ang lahat kay Paulo Avelino, sinabi madaya na siya kay Oliver Moeller. Matapos ang mahabang panahon ng mga spekulasyon at usap-usapan tungkol sa kanyang personal na buhay, nagpahayag na si Kim Chiu na tuluyan na niyang tinapos ang anumang ugnayan kay Paulo Avelino. Sa isang emosyonal na panayam, sinabi ni Kim na masaya at kontento na siya ngayon sa piling ni Oliver Moeller. Ang pahayag ni Kim Chiu. Sa isang eksklusibong interview, inamin ni Kim Chiu na matagal na niyang pinag-isipan ang desisyon na ito. "Matagal na rin akong nag-isip at nagdasal para dito. Ngayon, masasabi kong tapos na talaga ang lahat sa pagitan namin ni Paulo," ani ni Kim. Dagdag pa niya, "Mahal ko si Oliver at siya na ang priority ko ngayon. Gusto kong maging madaya sa kanya at sa relasyon namin." Bakit tinapos ang ugnayan kay Paulo Avelino? Maraming fans ang nagtatanong kung ano ang naging dahilan ng desisyon ni Kim na tapusin na ang anumang koneksyon kay Paulo. Ayon kay Kim, "Masaya na kami ni Oliver. Ayoko na magbigay ng alinlangan o pagdududa sa kanya. Si Paulo ay bahagi ng nakaraan at gusto kong mag-move forward ng walang baggage." Ang pag-ibig kay Oliver Moeller. Sa parehong panayam, pinuri ni Kim ang kanyang kasalukuyang karelasyon na si Oliver Moeller. "Si Oliver ay isang napakabuting tao. He is very supportive and loving. He understands me and he makes me feel secure," sabi ni Kim. Ipinakita rin ni Kim ang kanyang pagiging proud kay Oliver, lalo na sa suporta at pagmamahal na ipinapakita nito sa kanya. Reaksyon ng publiko. Ang pag-amin ni Kim ay agad na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko at sa kanyang mga tagahanga. Marami ang nagpahayag ng kanilang suporta at kasiyahan para kay Kim at Oliver. "Deserve ni Kim ang maging masaya. I'm happy that she found true love with Oliver," komento ng isang fan. Ang iba naman ay nagpahayag ng kanilang pagkasorpresa sa balitang ito, ngunit nagpaabot pa rin ng kanilang suporta. "Hindi ko inakala na matatapos na ang KimPaulo, pero kung masaya si Kim, susuportahan ko siya," sabi ng isa pang tagahanga. Konklusyon. Ang desisyon ni Kim Chiu na tapusin na ang lahat ng koneksyon kay Paulo Avelino at maging madaya na kay Oliver Moeller ay nagpapakita ng kanyang determinasyon na pahalagahan ang kasalukuyang relasyon at pagmamahal. Sa kabila ng mga pagsubok at kontrobersya, ipinakita ni Kim ang kanyang lakas ng loob at katapatan sa taong tunay na nagpapasaya sa kanya. Sa wakas, ang pagmamahalan nina Kim Chiu at Oliver Moeller ay nagbibigay inspirasyon sa marami na mag-move on mula sa nakaraan at pahalagahan ang kasalukuyan. Ang kanilang kwento ay patunay na ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa tamang tao at sa tamang panahon. Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.